So welcome back sa ating munting channel mga kaparts. Ug maupay ang gabi sa inyong tanan. Muli naman tayo nagbabalik, Parts T V Vlog, kung saan nakasanayan natin ang mamana ng gabi. So yun mga kaparts, uh, pumunta pala tayo nung isang araw sa Barangay Lipata ng Allen Northern Samar kasi nakipag-meet tayo doon sa idol natin na si Renan Adventure at Rapi Spearfishing. So yun mga kaparts, di lang tayo nakapag-video dahil nahiya pa tayo mag-video ng maraming tao. Kung baga hindi pa tayo sanay sa social media. <laughs> So, pero di mawala yung picture taking natin sa ating mga idol. Siguro sisingit na lang natin sa huling video natin mga kaparts. So yun mga kaparts, muli tayo magpapasalamat kay Idol Renan Adventure dahil sa kabutihan na pinagkakaloob niya sa atin, especially kay Rapi Spearfishing dahil napakabait nilang tao. So yun mga kaparts, sana suportahan natin silang dalawa magkapatid at sa isa pa niyang kapatid. Uh, at syempre, at ako rin, baka naman.
Ang galing!
<laughs> So yun mga kaparts, nakamit na natin yung golden microphone.
Ang galing!
Oh, stay, camera pala. So yun mga kaparts, uh, tulad nga sabi ng idol natin na si Renan Adventure, na sira yung L C D niya, pero pag, nag, pag pinili mo yung harap, nakakuha naman ng video. So siguro tiyaga-tiyaga lang muna tayo ng ganito mga parts kasi di pa tayo makapagbili nito. Napakamahal kasi. Siguro dalawang sakong bigas ang katumbas. Kaya dito na na muna tayo mga parts. So siguro mga parts, uh, abang-abang na lang siguro sa ating pakikipag, pakikipag-adventure mamaya sa ilalim ng dagat kung ano yung mahuhuli natin o makikita sa ilalim ng dagat. So yun mga parts, muli tayo nagpapasalamat kay Idol Renan, kay Idol Renan Adventure. Salamat po sa inyo, Idol. Mabuhay ka. God bless.
Tayo ngayon sa ating spot mga kaparts. Uh, sana pagpalain tayo ng Panginoon at sana gabayan tayo sa ating Pang- sa Panginoon na mamana para makauwi tayo ng ligtas. So yun mga parts, abang-abang na sa ating mahuli mamaya. Tara!
Whew, unang huli natin mga kaparts. Yan, pang-ulam na rin to. Thank you Lord. Nakadali na tayo ng kulambutan. Thank you mga kaparts. Ikot-ikutan lang natin to dito mga kaparts. Baka meron pang mga kasama. Thank you Lord.
Thank you Lord. Nakadalawa na tayo. Whew. So yun mga kaparts. Uwi na tayo. Grabe. Grabe ka tumuki. Whew.
Mga parts, kararating lang natin galing pamana. Dito na tayo sa bahay. So bale mga parts, ito lang yung naging huli natin. Dalawang kulambutan. Ayan. Ito yung isa mga parts. Bali, tatlo lang yung nahuli natin mga parts. Ayan. Ito pa yung isa. Isang danggit. Ayaw pang mapakuha. So, ito lang yung nahuli natin mga kaparts. Siguro di na ito masama. <laughs> So, di bale siguro ito. Binta natin to bukas. Ito, pang ulam lang siguro to. Itong dalawa. Ito pambinta natin bukas. Para may pambili na ta- may pambili tayong bigas na dalawang kilo mga kaparts. So, bale, umalis tayo dito sa bahay. Uh, alas diyes trenta. Nakauwi tayo launa na. Madaling araw. At ito lang yung nahuli natin. Pero mas okay na to kaysa wala tayong nahuli. So, si bukas na siguro mga parts, uh, pagbenta natin to. Susubukan natin magdala ng cam. I-deliver natin sa suki natin. Yun. So yun mga parts, abang-abang lang bukas sa pagbenta na. Mga parts, uh, good morning. Kagising lang natin. Masakit pa yung mata natin. Ah, uh, bali, pagpakilo natin yung huli natin. So, tara, abang-abang na lang. Pakilo lang, so. Nakakuha daw. Now, ayan, kiluhin natin mga kaparts. Ah, Uno kwatro.
Gamay.
<laughs> Uno kwatro.
Lambutan na so.
Oh.
Quatro gyud.
Uno kwatro. one point four. So, punta natin sa ating suki. <laughs> Sama ka? So, ayun. Pupunta na tayo mga kaparts. Ah, ayan. Punta na tayo. Ate Bel! Pare, kulambutan! Okay. one eighty gyapon. Ganyan tayo kabait.
Ano na kilo?
Uno singko. Oh, uno kwatro. Yan.
Ah, live pa. Na live.
Eh, post na ako sa F B. Ah, sa F B sa YouTube. May channel ko pare. Pag-subscribe.
Hindi na tao.
Ha?
Tao. Oh.
Oh. <laughs>
Ano? Oh?
Yan. Bali, ito yung pare natin. <coughs> Yan.
Uy, na kay naka maka kuan gad ni siya.
Siyempre,
Dito sa wallet.
uh, pang-upload na punta sa YouTube. So yan mga kaparts, ito yung magandang suki natin, si Ate Vilma.
Ala, kay ang pinakabarat na suki.
<laughs> Yan.
Kay sige lang gad, kay pauli gad ka nuno. Walay kahagkutan.
Yung mga parts, ah, nabili na yung kulambutan natin. Nabili na ng suki natin na si Ate Vilma. Makakabili din, makakabili din tayo ng dalawang sakong bigas. <laughs> Dalawang kilong bigas. At yun mga parts, sana nagustuhan nyo yung mga video natin. Hanggang dito na lang sa, hanggang dito na lang yung video natin. So, what's up?